Lumawak na eh, buong Pilipinas na eh. Kaya kung mapapansin ninyo bakit may mga guardians P G I o yung sinuhay ni Abraham, Philippine Guardian Brotherhood Incorporated. Dahil po, sa padami ng parami ng parami ng parami ang function ng Guardians o function ng Guardians, may kanya-kanya pamamalakad ang bawat pamunuan, may kanya pagpapaliwanag, may kanya sariling interest na kuminsan ay parang ang nangyayari ay naloko o napirahan pa yung ating mga miyembro na nanalo sa kapatid Guardian. Ginahanap buhay ang Guardian. Diba? Hihingi ng pang-I D, pero wala na na I D. Hihingi pag ng uniform, pero wala nakakarating ng uniform. Yun ang nagiging noong nagkakawat. Halimbawa ako sumali dito, ng lamig, laylo, kasi hindi maganda pamamalakad ng pamunuan. So, dahil gusto ko magpatuloy sa pagiging guardian, ang ginawa ko, nagtatag ako ng sarili ko. O kaya, sumali ako sa ibang grupo. Depende sa makikita ko sa pamamalakad ng pamunuan. Ito po, sa sobrang lawak na ng ng guardian na tayo hanggang international, bago na maya po si Abraham Hangaw Junior, siya po ay nagpilin kay U G F Isaac Melvin Bongkay na pamahalaan niya ang guardian at muling pag-isahin ang ating kapatiran. At ito na nga po ay natatag po ang U G B,
Universal Guardian Brotherhood, na kung saan bawat isa sa amin po rito ay iba-ibang branches, doon po kami na kung kaya kung mapapansin nyo, binabanggit ang B G M I, B G M I I, B G M I I, meron G I F P S I, meron uh, may Leopard Alliance, may uh, Alliance, so magkakaiba kami ng mga pinamumunuan. Now, sinorkat ko na lamang po, ano, kasi medyo na gawin tayo sa oras, sinorkat ko na lamang po yung kasaysayan kung ano yung pinagmulan. At ito po tayo hanggang sa natin ang samang ito at napapalawak na po natin ang ating so, makikita ninyo may kanya kami mga tatak kami sa kanang balikat, meron din sa kamay. So ano po ba mga ibig sabihin ng ito? Meron na iba yung ano, lumayo, lumayo po yung speaker. Kaya pa iba yung Ano yung sa atin?
Bago ko lang.
May bago po. So, saan tayo naputol?
Sa kamay.
Ah, mga kamay, mga sa kamay. So, bago ko ipaliwanag ito mga simbolo o yung mga meaning nito, ano po yung magiging opinion ninyo ng guardian? Unang-una sa
Unang-una sa inyong branches,
magkakaroon kayo ng butaw o pondo.
tinatawag nating pondo.
Ang pondo ba ng branches, cluster o pillar, o pakailangan
Chairwoman o hindi. Dapat paano nyo. Sa madaling salita, yung gawin ninyong pondo, hindi nyo po yun. Hindi nyo papakialaman ni President at woman ni uh, Presidente ninyo, baka ino yan. No? O ako, o si Chairman Doc ninyo. Inyo po kayo nagbubutaw. Para saan po ang
Para sa ano natin?
saan siya mga mga
Halimbawa, pag may kinakailangan, halimbawa, may na
Okay. Yung po ng branches, class pillar, halimbawa, tulad niya, tayong operation, kaya may specialist, no, mga recruit na operation. Pwede nyo gamitin yun. Halimbawa, oh, kung ay, nasa inyo po yun, ha. Kung gusto nyo gamitin yung pondo, para may pang konting handa man lamang kayo sa inyong mga panauhin na darating, o kung gusto nyo, sariling bunot, o kung may tanim kayo dyan, harvest. Diskarte nyo po yun. Pangalawa, yung tinatawag natin emergency. Kasi, hindi po lahat ng araw at panahon, tayo po ay may piso sa bulsa. Minsan ako, one, naranasan, uh, naranasan ko to one time, mataas ang lagnat ko, ano ko yun, nasa dayong trabaho ako nun eh. Stay in ba? Stay in ba ako nun? Walang wala ako sa bulsa ko. So kahit man lang pambiling biofluid ako makabili. Hindi po ba mahirap? So sa madaling salita, ang ibig ko pong sabihin dito, kayo po magkapit-bahay. Halimbawa, press, nilapitan ka, o press, o vice. Kung sino man ang opisyalis ang pwede lapitan. Talagang wala wala po talaga kami, baka naman kahit pang bioflu lang. Dapat na.
Pero anong dapat pong gawin ng isang pamunuan? Huwag pera pong iabot. Kayo mismo bumili ng BioFlu, dalhin sa kanila. Kasi baka mamaya, sinasabi may sakit ang anak, sinasabi may sakit ang asawa, wala naman pala, yung pala, ay wala nang puhunan sa pangtongit. Tama po ba? Ano po? Diba? So, yun po yung sinasabi natin, nagagamit din po ang samahan. Hindi lang po ang namumuno, kundi ang miyembro gumagamit din sa samahan. Di po ba? So, yun po yung pakakaingatan natin. Pwede kayo mag, kung nilapit sa inyo, baka pwede po makahingi ng tulong, ano ito. Maghapon na ang gumawa ng paraan, wala akong pambiling bigas. Pag-usap kayo, opisyalis, bilan nyo ng isang kilo, ihatid nyo sa kanila. O, kapatid, pantawid gutom ng iyong pamilya. Pero huwag kang aasa, baka may araw-arawin mong ganun. Ay, lintik kang bata ka. Baka may nakaganon ka lang, mamaya tatawag lang ako sa guardians. Hindi na naghanap buhay. Nakahiga na lang, ano, kasi may tulungan pala eh. Di ba? So, kailangan mo rin kumilos. Magtrabaho at magsikap sa iyong sarili. Isa yan sa nakasaad sa ating alituntunin. Magsikap ka para sa ikauunlad mo o ikauunlad ng iyong sarili. Ay pa. Now, sunod po dyan, may paliwanag ko rin yung tinatawag natin butaw. Kayo-kayo po mag-usap dyan. Uh, kung ano mapagkakasundo ng lahat, yun ang inyong tutuparin, magkaroon ng lagda sa logbook, may minutes. Patunay na ito ay pinagkasundo, pinagkasunduan ng lahat, hindi lang ng presidente, hindi lang po ni Vice. Baka mamaya nag-usap lang si treasurer at si presidente. Na, yan po yung butaw. Pangalawa, uniform. Kaya sinasabi nila magastos po ang guardian. Inu inuuna ko na po yung ano eh, gastusin, baka matras na.
Oo. Para, para wala na tayong makakargahan.
Oo. Uniform. Ang uniform po natin, yan po nakikita nyo sa mga suot po natin ng mga opisyalis nandito. Para pagkakilala nyo rin naman. Mahirap naman, may I D ka, yung sabit mo lang dito, para sabi mo, guardian po ako, guardian po ako, gagawin ganun ka. Diba? Ano, estudyante? <laughs> Nakasabit. So, uniform. Pero ang uniform po, yan po, hindi madalian po yan. Hindi po yan minamadali. Kahit next year kayo magpagawa, wala pong problema po yan. Kayo po ang masusunod po dyan. Kasi kayo di naman po ang magsusuot, kayo di po ang gagamit, di naman kami. Bawat uniform may pangalan, may katungkulan, may ranggo po yan. Malinaw. Magkano po ang uniform natin? five fifty.